Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito, mayroon tayong ilaw na ayusin. Yung ilaw na to ba guys, nababasa. Babasa ang loob. Ito yung bagong install na ilaw. Ang defect niya yung ibabaw. Ito, ito guys, tumutulo. Ang tinutuluan niya mismo yung ilaw. Yan, yan. Dito pumapatak ang tubig diretso. Yun guys, oh, na ano, nabulok. Nabulok yung ano. Ngayon tatanggalin ko buo. Lilihain. O kaya susubo. Kailangan siguro maalis lang yun to. Yung tumutulo. Kasi pagbabasa siya, nagkakandak, nag ano, nagsushort. Kaya nagbi-blink yung ganito na ilaw. Ibig sabihin, dahil kasi may ano na to, yung isang linya niyan, may kuryente. Yung isa lang yung wala. Dahil yung kuryente natin dito sa Maynila, pag ilaw, ang isang linya lang yung naka-cut doon sa switch. Yung isang linya, diretso na ng ilaw. Naka ano na, naka may isang return na naka, ibig sabihin may one ten pa rin dito. Kasi bawat linya, ang yung dalawang wire na yan, yung line to line, yung isa lang po ang may switch. Hindi naman siya kagaya sa breaker na pag line to line, yung kung breaker ang papatayin mo, dalawa ang mamatay. Ito, ang ilaw, switch. Ibig sabihin, isa lang yun guys. Ganon din pala dito sa kabila. Ito, pundi din to. Pundi. Dandahan mo Rickman, yan o, tumutulo. Sus, damay din palang ilalim. Yan o. Palitin din ng receptacle. Yan o. Ibig sabihin, yan o, pumasok yung tubig dito. Nagkakaroon ng ano, uh, nag, ano sila, nagkakaroon ng conductors. Ibig sabihin, itong linya na to, Nagkakaroon sila ng ano. Kaya kahit naka-off, dahil naka, mayroon load na one ten, nandito pa rin yung supply. Kaya nagbi-blink-blink pag buhay hanggang sa mapundi. You know. Ito lang yung itong ilaw na to ang medyo palpak yung design niya. Kaya ang gagawin ko, bago ko pag naayos na, lalagyan ko ng sealant yung ibabaw. Ito, yung pinakabubong niya. You know, diyan pumapasok. Isisealant ko na to. Yan, dito buo. Yan yung design niya. Ito na guys, ang ating artificial gasket. Dahil hindi naman siya pwede lagyan ng gasket na ano, dahil maikli lang yung ano, may papasok sa loob. Kaya ito na lang, susunugin ko to. You know, gasket na to, uh, electrical tape. Nasa, meron sa loob, meron din sa labas. Dito pumapasok ang tubig guys. Kaya ito na lang yung artificial gasket ni Rickman. Electrical tape. Meron sa loob, meron din sa labas. Ayan o. Ayan o. May electrical yan dyan. May electrical din doon. Ah, dito. Yan, ipapasok ko na yung ano. Ito. Ito sa bubong niya. Kasi wala kasi nakalagay. Kulang pa. Ito na yung magsisilbing fittings niya. Yan. Sana hindi matulak yung nasa loob. Okay. Yun, hindi natulak yung nasa loob. Ngayon, ilalagay na natin yung pinaka nut. Yan. Mag-iipitan na to kabilaan. Yan. Ay, yan na guys. Meron na siyang gasket na electrical tape. Ngayon, titesting ko na. Bubuhusan ng tubig sa ibabaw. Yan na guys. Titesting na natin. Testing na ni Rickman kung may tubig pa talaga nakakapasok.
Yan, actual yan. Ayun, wala. Wala nang pumasok ng tubig guys. Yun lang pala. Iyan o. Ay, meron siya ibabaw. Tapos mahigpit. Siyempre pinipitpit niya dito. Oh, wala na. Goodbye, tulo na. Ay, yan na guys. Testing sa pinalitan natin ng receptacle. Bagong receptacle na siya guys. Testing natin. Testing. Ayan na. Gumana na guys.
Oh my God!
Ayan o. Dilaw na dilaw. Iyan o. Iyan, okay na. Pwede na siya ibalik. Ito yung pinalitan o. Lost contact. Dahil super kalawang na. Sobra trenta taon. Iyon o. Kaya pala, di siya mapagana-pagana. Kahit anong ilagay na bumbilya. Kaya binasag ko na. Ayaw na umikot yung mga tornilyo. Yun o. Yan, bago na yan guys. Yun o. Ito na yung pang last. Uy, na-blurred. Yan, ito na yung pang last natin. Ito ang nangyari sa ano. Doon sa kabila guys. Ito pinalitan ko. Nag-stock ang tubig. Yung maliliit na ano, ginawa ko una. Ito ang itsura. Pambira. Super kalawang. Nabulok. You know, nag-stock ang tubig dito. Maganda ang design. <laughs> Ang ganda ng design. Ano lang to? Ah, uh, wala pa yatang isang taon. Kinabit ko na ilaw niyan, maliit na yan. October yata yan. Wala pa. Ito na tumambad. Kaya yung mga pinagpalitan ko. Ito na lang guys, natitira na ating ibalik na ilaw. Yan, nakabalik na rin yung ano niya, cover ng receptacle. At ito, itatap ko na. May supply ito, isang linya. Yan, nakabalot.
And then yan, itatap ko na ngayon para matapos na si Rickman. Ay, yan na guys, nakatap na. Oh. Kahit hawakan na ni Rickman. Yan, may ano kasi to. Siyempre ang ilaw natin ay switch lang yung nakapatay. Ang isang linya naka-direct. Kaya mayroon tong one ten, isa sa kanila nito. Kasi yung isang one ten dumaan sa switch, cut off na yun. Ang isa nakarekta. Kaya pag nabasa to, pag ilaw na L E D, nagbi-blink-blink pag nabasa. Ay ito, walang blink to dahil sinauna pa. Yan, ikakabit ko na. Ito technique natin guys. Yan. Nakabitin para wala tayong ibang hahawakan. Yan oh. Ay, yan na guys, tapos na. Yung baba, binawasan ko yan, yung sa cover niya. Cover receptacle. Yan, okay na, lahat. Kahit hindi na i-testing dahil na-testing na yung itong ilaw na to. Kita nyo naman. Yan, okay na yan. Ito yung pangalawa guys. Yan, nilagyan natin ng gasket na gasket na electrical tape. Yan o. Para di na mabasa yung ilaw sa loob. Ito yung pangatlo guys. Yan o. Pangatlo na inayos ni Rickman. Nagpalit ako ng yan, sa loob. Yung receptacle. Kaso ginamit ko rubber. Rubber. Yan. Ito pang-apat. Ito yan. Yan. Merong gasket na electrical tape. Ito yung panglima na inayos ko. Yan o. Rubber na yan yung ano niya. Ito ang pati wiring, bago na yan. Yan o. Di ko na lang pinakita. Uy, nakalawas yung ano. Di ko pala napansin to. Kakat ko na lang to. Yan guys, hanggang dito na lang guys ang ating vlog tungkol sa pag-ayos ng ilaw na tumutulo, na nadurog yung ano, yung receptacle niya, yung kabitan ng ilaw mismo. Kasi ito tumutulo. Yun o. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Bye bye.